may nakilala na ba kayo ang tao na alam mong magbabago ng buhay mo? Pero, nagkakilala nga kayo. Ang kaso, kaibigan lang ang dating mo sa kanya. Paano yun, ba? Diba? Paano? Kaibigan kita, Bigyan mo ko Ngunit hanggang kaibigan lang ba tayo Anong hindi dapat sa iyo oh, oh. Ngunit hirap ng puso at isipan ko Sino pa pang may iwas Di magpakita Ngunit huwag kang makausap

Bakit nga ba Makilala Isang tulad mong Magpapasa Bakit nga ba Kaibigan ko pa Nahulog ang puso Hindi ko sadya Kahit naalala Mga kinabi Di ko magawang Pigilan ang sarili Kaya kapag halit mo Ay nananapili Di mo walang baka Sa aking labi

Di ka nang ba, muna nang iba Puso'y sa na ba na pa Ako'y mo Na may pag na tayo oh, Ngunit lang ko bigan Kaibigan lang talaga ko Di na sana binuksan pa ang posong mo Masa na sana'y umiwas na nang di na

Pag-ibig ang mga, wala na nang iba Di na ba pwedeng umasa? Pag-ibig ang mga, wala na nang iba Puso'y di na ba mabudot ng pang Ako, may nakilala akong ganun Sweet siya, nakakatawa Yung parang kompleto talaga, scene Pero oo nga, yun na nga Kaibigan lang kami. Pero okay na rin yun, I guess. At least. Nandiyan pa rin siya, di ba? Sana. Pagkatapos marinig ang kanta na to. Huwe. Sino yun? Secret. Walang clue. Huwe. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi nga. Tama na to. Bye.